Hanggang ngayon ba ay wala pa rin ba kayong kibuan sa isa't isa ng mahal mo? At hanggang ngayon ay magkaaway pa rin ba kayong dalawa? Dahil sa taas ng pride niya at dahil sa tigas ng kalooban niya, at kahit magsusorry siya sa'yo ay wala talaga. Kahit siya pa ang may kasalanan sa'yo, ay napakatigas talaga niya. At halos ikaw na lang palagi ang umiintindi sa kanya. Kaya naisipan mo na gusto mo nang sumuko. At kahit mahal mo pa rin siya, ay hindi mo maiiwasan na isipin na mabuti pa kung magkahiwalay na lamang kayong dalawa. At dahil sa sobrang tigas at napakataas ng pride niya. Gusto mo ba na siya ay iiyak at manghihingi ng sorry sa'yo? At nang sa ganon, maging okay at maayos kayong dalawa. Pwes, gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon, nang siya na naman ang iiyak at manghihingi ng sorry sa'yo. Gawin ito na buo ang loob at tiwala mo. Ang gagawin mo lang, una, kumuha ka lamang ng baso o garapon. At pagkatapos, kumuha ka rin ng maliit na papel at sulatan mo ito ng kanyang pangalan, buong pangalan niya ng tatlong beses. At pagkatapos, ilagay mo itong papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan, ilagay ito sa baso o sa garapon. Pwedeng tupiin at pwedeng hindi tupiin, basta malagay o masilid mo ito sa baso o sa garapon na inihanda mo. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng isang sibuyas, kahit maliit na sibuyas ay pwedeng gamitin. At pagkatapos, pwede mo itong balatan at pwedeng hindi balatan. At hiwain mo lamang ito kahit ilang hiwa. At pagkatapos, isilid o ilagay ito sa baso o sa garapon na inihanda mo kasama yung papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan at apelyido. At pagkatapos mong magawa ang ritual, ay wala na po kayo kailangan pang banggitin na spell o ritual. Basta hayaan mo lang ito at itago ito sa safe na walang makakakita at makakaalam. Pwede mo ito ilagay sa ibabaw ng inyong kabinet o di kaya sa ilalim ng iyong kama at hayaan ito ng mga ilang araw. At pwede mo rin takpan itong ritual pagkatapos mong gawin ito. At kung wala naman kayong pantakip ay okay lang na hindi ito matakpan. At paniguradong siya ay iiyak at manghingi ng sorry sa'yo. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.